Gusto mo bang mawala ang mga pesteng ipis, lamok, daga at iba pang peste sa iyong bahay? Well, sa video na ito ay ibabahagi ko kung paano mawala ang mga pesteng ito sa mga sulok ng inyong mga tahanan. Kakailanganin lang natin ang mga sangkap na ito. Limang pirasong sili o kaya naman ay chilli powder, limang pirasong bawang, sampung pirasong cloves o kaya kung mayroong powder, pwede din itong gamitin. Paminta, isang cup ng dahon ng peppermint. Ang una nating gagawin ay balatan ang bawang. Matapos mabalatan ang bawang, ay hiwain ito sa maliliit na piraso. Hiwain na rin ang dahon ng peppermint at sili. Pwede ka rin gumamit ng iba pang sangkap na matapang ang amoy kagaya ng suka, oregano, tanglad at iba pa na mga katulad nito. Kunin ang cloves at paminta. Dikdikin itong mabuti hanggang sa madurog ang mga ito. Pagsama-samahin ang mga sangkap sa isang lalagyan. Kung mapapansin natin, lahat ng ating mga ginamit na sangkap ay nagtataglay ng matapang na amoy. Ito din kasi ang kadalasang ginagamit na sangkap sa mga insect repellent na makikita at mabibili natin sa mga pamilihan. Ang mga pesteng daga, ipis, lamok at iba pang peste ay sobrang kinatatakutan ang mga bagay na matapang ang amoy. Kaya naman, kapag naamoy nila ang ginawa natin ito, ay tiyak na magtatakbuhan ang mga ipis at iba pang insekto na nakakaamoy nito. Para lumabas ang katas at ang amoy ng mga sangkap, kailangan natin itong i-blender para mapagsama-sama ang matatapang nilang amoy. Matapos na ma-blend, kunin ang salaan. Sasalain natin ito gamit ang isang tela para makuha natin ang katas.
Matapos nito, isalin ito sa isang sprayer at pwede na itong gamitin. Gamitin itong pang-spray sa mga sulok ng bahay na pinaghihinalaang pinamamahayan ng mga daga, ipis, lamok at iba pang peste para maitaboy sila. Paalala, kapag mag-spray nito ay siguraduhin may takip ang ilong at walang ibang tao sa bahay dahil matapang ang amoy nito. Mabisa din itong pang-spray sa mga wire ng sasakyan at motor upang hindi kagatin ng mga daga.